Ngayon, pupuntahan po natin si Mickael. So, ito yung lakarin ni Mickael. Mangangabot daw, mga 10 to 15 minutes lakarin nila. Dito ang bahay ni Mickael. Yan. Hello, good afternoon mga kainday ug kadudong. Ngayon, pupuntahan po natin si Mickael para sa nagbigay ng regalo sa kanya. For Angels from California. Ngayon, pupuntahan natin sa bahay, kasama natin yung mami niya. Pupuntahan natin kung kumustahin natin si Mickael, kung ano reaksyon niya regarding sa regalo sa kanya ng Angel sa California. Sigurado ako matutuwa siya. Andito po yung mama niya. Ayan. Hindi pwede magdala sa sakyan kasi ano yun siya. Papasukin siya and then need lang maglakad. Kaya kawawa pala si...
Hi!
Hello?
Ay, kay ano pala to?
Hello? Kainday, kadudong. Hello po. Oh. Ito po, hindi pwede natin pasukin sa sakyan doon kasi ano.
Palabas pa lang kami.
Ano siya.
Punta namin si Mikael.
Ano, talagang lakarin lang siya kasi hindi magkasya ang sasakyan.
Hindi magkasya.
Papalabas pa lang kami sa school, oh. Galing kami doon. Yan.
Pag walang ulan, bitbito namin si Mikael para isakatuparan ang grocery challenge.
Yes. Yan. Salamat talaga sa nagbibigay para sa grocery, sa regalo sa kanya na grocery challenge.
Ang nagbigay ay Angel from California.
California. Yes. Ito po yung natutuwa naman ako kasi kahit pa paano may mga mabuting puso na nagbigay sa kanya. Imagine.
Out muna ako. May mag-out muna ako.
Magano siya. Mag-grocery siya. Di natin alam kung ano yung reaksyon niya. Oh. Mami, mahirap ba po, ano, dadalhin si Mickael dito? Laging bit-bit mo?
Opo, nung wala pa po siyang wheelchair, mahirap po talaga.
Oh, ngayon, okay na siya.
Ngayon po, okay na po. Opo, sa pagtaas lang po, pag-akyat lang ng hagdan, saka lang yun lang.
Salamat naman. Yun lang.
Yun na lang po yung struggle.
Imbes, akala ko sa baba na siya. Ngayon, paakyat na naman.
Second floor pa rin po, hindi po kami naalis.
Ganon pa rin.
<laughs> Okay lang po.
Nako, sige lang mami, tiis-tiis lang tayo.
May wheelchair naman na siya eh.
Oo, oo. Yan lang ang kagandahan kasi dito, di gaya dati, ikaw ay talagang magsakripisyo, di ba no?
Opo. Hindi. Karga po talaga yan, sir.
Oo. Pero pagpasok sa inyo, ganun pa rin. Lakad, tulak sa ano,
Hindi natuwa ako kay
Tulak lang po ng wheelchair dun po.
wheelchair. Ah.
alata si Mami Miss na nakaraos, sino mo, lumulusog.
Yes. Lumulusog na. Oh, dati payat nga ni mami eh. Oh.
Inano na kami kasi hindi namin alam yung area.
Yes. Pupuntahan lang namin mami kasi bukas, pag maganda panahon, diretso na tayo.
Hindi, ngayon na, kapag maganda nga, diretso na.
Ah, pag maganda panahon, oo. Kaya maigit talaga.
Pero kapag umulan, na, wala.
Oo, macheck. Oo. Oo, oo. So ano masabi mo? Nagbigay ka ng tulong kay ano, Mickael? Ayos, na. Oh, ayan, labas na kami ng school, oh.
Ay, ang susi, be.
Ayan. Mamaya na, pagbalik. <laughs> Ayan. Di ko alam. Ano sa room siguro. Ayan. Dito pala kami dadaan. Ayan. Diba? Kaya puntahan na natin yung bahay ni Mickael. Sigurado ako mag-surprise yun kasi di niya alam pupunta kami. Kaya tatanungin natin si Mickael kung ano masasabi niya. Ayan, oh. Galing sa school dito, oh, ayan. Maglalakad si Mickael dito. Tulak ng tulak ng nanay niya. Eh, si Mengmeng. Ako, Diyos ko, si Mengmeng, kawawa.
Kaya thanks God talaga sa mga may mabuting puso. O ikaw, Sasos, ano masabi mo? Si Mickael, oh, ayusin. Araw-araw si Mickael maglakad. Tapos kasama ng mami na di ka ba naawa? Sabihin mo, magpasalamat, ano? Mag-thanks sa mami ni Mickael na lagi siya nakasuporta sa kay Mickael, di ba? Okay. Oh. Tingin doon. Punta doon. Dito ang bahay ni Mickael. Ah, papasukin siya. Galing sa school. Dito. Ito yung lakarin ni Mickael. Mangangabot daw, mga 10 to 15 minutes lakarin nila. Papasok dito galing sa highway. Ito yung dinaanan ko kung ano, sasakay ako. Oh, ayan yung mami niya. Ah, dito kami. So tamang-tama pa, 10 to 15 minutes lalakad. Oh, di nga makapasok dito sa sasakyan.
Ito pala yung dinadaanan dito.
Oh, ayan. Mahirap magpasok sa sasakyan dito. Kaya tama lang. Oo. Ayan. Oh, maraming bahay din pala dito. Ito po, first time makapasok namin mga Inday Kadudong.
First time ko. First time namin makapasok. Ano yung bata?
So dito, tabi na, tabi. Ayan. Ayan.
Andiyan na si Bay?
Tuwang-tuwa na ito.
Bay.
O, tingnan mo mga kainday Kadudong, oh, maitim ang langit. Kaya ngayon, hindi kayo makasure kung makapunta kami ng grocery. Ayan. Ito yung lugar nila. Mahirap ipasok yung CBS dito kasi masikip. Kaya lakad lang kami. Ito yung araw-araw nila ginagawa ng nanay niya. Pero at least sementado. Yun, kagandahan. Yun. Huwag lang naman sana umulan malakas. O, di ba? Ito talaga ang challenge sa nanay niya na hatid sundo, ikarga si Mickael, tulak sa ano, wheelchair. Pero okay lang, at least di na mabigat masyado. Ay, dito.
Hello!
Hello, may estudyante ni Inday.
Yan.
Oh, dito, pasok na. Anahin mo yung payong mo. Anahin mo payong. Ayan. Oh. Ayan, pasok doon. Ayun. Dito ang bahay ni Mickael. Ayan. Ayan, oh, ayan dito po. Hello po. Magandang tanghali. Magandang tanghali. Ano lang? Oh. Ayan, oh. Ayan. Ito yung bahay nila ni Mickael, mga kainday Kadudong. Nako, di natin maano yung sapatos.
Sige lang po, okay lang po.
Ayan.
Oy, tingnan niyo si
Pasok lang po.
Ayan.
Mickael, oh. Tingnan si Mickael, oh. Ang sipag.
Oh, yung sipag ni Mickael. Ang si hello, Mickael.
Ay, ito na po yung bahay nila.
Oh, tanongin mo si Mickael na. Sige na, tanongin mo.
Anong ginagawa mo, be?
Ay, ang sipag naman ng baby na yan. Talagang ano, di pala nag...
Mami, ipupost natin kami ah.
Yes, ma'am. Okay lang po, ma'am.
Oh. Anong assignment mo, Mickael?
Ano daw assignment po?
Ay, ang galing naman.
Ba't nasugat ka?
Anong nangyari?
Ma'am, yung kagat ng lamok sa kanya, ma'am.
Ah, nakamot niya.
Kinakamot niya kaagad, nagsusugat agad.
Merong ano eh, yung citronella.
Opo, ma'am, pero
Ito mo yung bahay ni Mickael. Oh.
Oo, tapos ito, oo.
Ayan. Ito yun. Oh.
Tapos yung wheelchair.
Ito yan. Ito yung wheelchair na binigay ng mga angel natin. Ito. Gamit na gamit ito araw-araw, mga kainday kadudong. Salamat sa angel na nagbigay nito. Thank you so much. Sabi nga ni Mami, kung wala tong wheelchair, ang bigat to niya dalhin lagi. Ito lang yung bahay nila. Ganito lang kaliit.
Kaya lumusog si Mami kasi syempre di niya nakarga.
Oh. Yan. Lumusog si Mami kasi hindi na siya napagod magkarga. Di kagaya dati na buhatan.
May second floor yung bahay nila.
Ayan.
Opo, dyan po ang karga namin.
Ito yung buong bahay niya. Ayan.
Yan po po.
Ito yung bahay nila, di ba? Simple lang.
Simple lang.
Oh.
Pero malinis.
So dito si Mickael natutulog.
Doon po, sa taas po, may taas po kami.
Ah, doon pa rin. Ah, oh.
Doon po kami.
Up and down yung bahay nila.
May kwarto-kwarto po yan.
Yun. Ayan. Okay. Okay, at least, oh.
Halos walang nililak.
Kasi okay ba sa'yo na pumasok or dito sa bahay?
Yan, oh, di ba?
Ano?
Papasok na lang. Ang dami na daw po, ma'am, friend.
Ah, mas gusto niya magpasok.
Mahal
Opo, kasi halos
Oh, oh.
din kasi siya.
lahat ng classmate niya pa rin, ma'am.
Mahal din kasi siya ng mga bata.
Opo.
Kasi ang dami kasi estudyante na kaklase sila.
Yes.
Kaya nga po, bali, anim yata sila, ma'am.
Yes.
Sabi ko sa'yo, Mami Mitch, ng mga umpisa, mga bangag yun. Pero nung nagtagal, ang tatalino.
Yeah, tumatalino talaga
Kaya nga po, ma'am.
So,
yan.
Mababait naman po.
lalakad na. Mi, ano mo na, Mi, habang ulan-ulan.
Sige, tara na.
Ano?
Lalarga na kami, punta na kami sa grocery.
Nasige na. Nasige na, oh.
Ilalabas ko na lang din.
So, ano muna kami mga kapanga, ano muna kasi, ano si Mickael.
Oh. Yan. Yan, ayan. Oh.
O, ako na pa.
Sige, sige. Oh, ano masabi mo sa bahay ni Mickael? Oh, di ba?
Simple lang.
Oh, simple lang ano, di ba? Kaya malinis ang bahay nila, oh.
Pero malinis ang bahay nila.
No, don't touch anything. Huwag mo galawin yan. Oh. Oh, di ba?
Maay.
Si Mickael ang sipag mag-aral, kaya napakaswerte ni Mickael.
Marami lang.
Maswerte ka rin. Kasi si Mickael naka-wheelchair, ikaw kompleto na binigay ng Diyos, kaya ikaw magsipag ka lagi, ha. Tingnan mo si Mickael, ang swerte-swerte niya, kahit may ano siya, kapansanan, dedikado siya mag-aral.
Wala na naman, ma'am.
Talagang,
<laughs> Bumuhos yung ulan, ma'am.
Malakas?
nako, ayan.
Ayan na, ma'am.
Mahirap talaga. Siguro mga kainday, kadudong, bukas na lang talaga ito. Alas 11 natin siya dali-dalin. Anong oras siya lalabas?
Ano po, 11:45, 11:40 po ang labasan nila.
Ganito, Mi. Total naman galing na kami dito.
11:40.
So tomorrow, diretso na tayo.
Oh, diretso na tayo. Oo.
Punta ka sa room ko, tapos isakay natin yung wheelchair, diretso na tayo.
Eh, wheelchair. Oh, diretso na tayo. Para diretso na tayo sa grocery.
Oh, tapos mag-ano na lang ako, mag-out na lang ako, pabalik.
Oo. Oh, sige, yun na lang.
Kasi hatid natin sila dito sa bunga.
Oo. Oh, importante natin na sa bungaran. Oo. Ayun, mga kainday, di kayo matuloy kasi ang lakas ng ulan.
Ay na, ma'am, bumuhos.
Bumuhos na.
Buhos na.
Kaya,
Pero simentado yung ano nila, labasan.
oo. Yan kagandahan dito, si Mami, tulak na lang, hindi na siya magbubuhat.
Hindi na po.
Ilang minuto ang ano mo dito?
Mga ano Ilang 10
Lakbay.
Mga 10 minuto?
minutes lang. Opo, 10 minutes lang po mula dito papunta doon.
Oh, at least ganun.
Kaya talagang ginigising ko siya ng 5:30 na.
May listahan na kayo, anong uunahin nyo?
Ah, naig, oh.
Opo, nilistahan mo.
Oh, maglista ka na ha.
<laughs>
Kung ano unahin mo.
Pagkapatingin
Sabi ko sa kanya ng, notebook mo.
Kasi ang ano natin, yung urong na na si Mickael.
Oo.
Oh, yes.
2,800 ang halaga ng ating.
Ang galing ni Mickael, oh, di ba?
Ala, nakakalakad pala siya.
Oo, makalakad pala, oo.
Nakakalakad po yun.
Galingan mo talaga, Mickael, kasi alam ko marami pa magbigay sa'yo.
Ayan, ma'am.
Oo.
May listahan na pala siya, ma'am.
Wow, may nakalista na si Mickael.
May gatas na siya.
Yan, yan.
Nainom kasi siya ng gatas eh.
Oo, tama yan, mami.
Bear Brand.
Oo, painumin mo siya.
Opo, Bear Brand po iniinom niya.
Bibilhin natin yan.
Ayun.
Oo.
Sige.
Ay, may biscuit na siya.
Okay.
<laughs> Ma'am, yung biscuit.
Sige. Basta, Mickael, mag-ano ka lang, galingan mo lang kasi alam ko, marami magbibigay sa'yo. Hindi lang ganyan, marami pa yan paparating. Kaya pray ka lang kay God, ha?
Angel from California.
Oo, oo. California, yes.
Ayan si Mikay.
Hindi lang iyan, basta ngayon, ang grocery challenge mo na, ha?
Ah.
Mayroon pa, basta may surprise pa sa iyo. Basta galingan mo lang, ha?
Meron pa to follow at there's more.
Okay, may tupal. Yes. Ano sasabihin mo sa Angels from California?
Thank you po.
Okay.
Nakakausap mo na siya, yung maganda.
Oh, oh, oh.
Opo, opo.
Oh.
Yung may bangs.
Yung may, oh.
Pasok na yung wheelchair, ma'am.
Oh, oh, di ba?
Uy, ano yan?
No,
Baka mapasa, mami, yung wheelchair niya.
Hindi, nasa silong po, di ba?
Ah, basta mag-thank you ka lang lagi, ha? Ganon talaga tayo.
Ano sasabihin mo sa sponsor mo sa grocery?
Oh.
Thank you po.
So bukas na tayo, B, kasi umulan.
Maulan.
Siyempre,
Hapon, ma'am,
Oh, bukas na lang.
ipasok at ano.
nabasa talaga.
Oh.
Pagdating talaga ng hapon, ma'am, kulang talaga siya.
Oh, di ba?
Basta bukas paglabas, be, diretso na tayo. Punta ka sa bangko.
Yan. Oo.
Aga ano pa, 11, punta ka na ng room.
Ah, sige, oo. Yan talaga kagandahan sa batang ito. Masipag pa talaga siya, mami, hindi maano, gisingin.
Ay, hindi po. Minsan niya ako nag-alarm yan eh. Nag-alarm siya.
Ah, magaling, no?
Sherry sa
Siya,
Ang sinasabi niya talaga ma'am, 5 a.m., gisingin na siya. Ang
oo.
At saka nagbago ang mukha niya, Bill,
ginagawa ko 5:30 lang.
Oh, bumilog.
bumilog. Kung tumaba siya.
<laughs> Kaya nga,
Payat yung dati. Ano, ganun.
Payat siya dati.
Payat.
opo, ngayon talaga, maano siya kumain.
Okay?
Pumugi.
At least umitsura na si Mickael.
Maano siya kumain yun.
Oo. Kaya magbibili, sama ang gatas sa list niya.
Eh, oh, una yung gatas, basta ano na.
Nagagatas po talaga siya, ma'am.
Yun talaga importante sa kanya.
Gatas tsaka biscuit.
Oo.
Nagagatas talaga yun siya.
Yun talaga mahalaga.
Hindi siya
Oo. Tama yan, Mickael. Magpakalusog ka lang.
Sama mo yung Mingming, oh.
Yan si Mingming, oh, nakasama.
Oh, may alaga siya.
Oo.
Nagpapadede pa.
Oo.
Dito talaga sila sa gitna.
Nagpapadide.
Basta porsiger lang pag-aral, Mickael, ha?
Napakain dyan ko eh.
Para sa future mo, marami kang maabot yan. Marami pa sa'yo maawa at tutulong.
May mga pagkain naman.
Oo, oh, pogi-pogi ng bata na yan, di ba?
Nakain ka lang ako.
Okay. Ah, bibi. Ah, ano, mami, na-check up na ba siya since before na ano, ganyan siya?
Nung baby pa po siya, nung baby pa lang po siya, ngayon malaki na po.
Ah, sa baby pa lang. Ngayon, malaki na siya, hindi pa siya. Ah. Pero sa awa naman ng Diyos, kahit ganun siya, wala naman siya inainda.
Hindi po. Wala naman po,
Hindi siya sakitin.
Hindi siya sakitin.
hindi po. One time lang po yung nagkaroon siya ng UTI, nung baby siya.
Ah, ah,
Yun lang yun, last. Yun na yun talaga, wala na.
Pag dito sa bahay, huwag na siya i-diaper, ha?
oh.
Opo, hindi na po.
So, pag-ihi niyan, may ano siya, may
Sa school lang.
Naka-diaper sa... Kasi second floor, eh.
Sa school po, opo, sa school.
oh. Pero dito sa bahay niyo,
Hindi po, nag-ano na agad siya ng diaper. Nag-ibab na agad siya ng diaper.
ah, napagaling.
Pag dito lang, hindi na.
So, at least, Sa edad niya ngayon, so hindi pa siya ano, ng check up. So, sige lang, mami. Sana may ano, para matingnan din si Mickael na.
Baby lang siya, no?
Oo.
Open po si ano, si Mami na kung halimbawa mayroong ano, yung sa check up ba para malaman yung ano niya kung paano ba magawa ng paraan kasi Oo, para oo.
Kahit makalakad.
Para talaga kahit ano tayo, kampante tayo na kung ganun talaga siya, ano tayo.
Oo, para makalakad.
Oo, oo. Pero sa palagay ko, healthy naman si Mickael. Oo, sa awa ng Diyos. Oo, at least God is good pa rin na kahit ganyan siya, o healthy. At least mataba ang utak ni Mickael. Oo.
Yun na naman kailangan
Yung kagandahan, oo.
Kailangan may
Work at home, di ba? Tapos international ang company.
Sige, oo. Yun ang pinakamaganda ngayon, bebe. Ang work at home ngayon. Basta pag-igihan mo lang, galingan mo lang. Kung sino yung mga ano sa'yo, huwag mo intindihin.
Hindi, mahal siya ng mga kaklase niya. Kahit nang dati, wala naman ang kaano sa kanya.
Kahit ma'am since kinder niya, ganun po talaga yung mga
Kinakaibigan siya.
Oo, ay, bait naman kasi na bata na yan. Oo.
Ayun nga po.
Kaya nga, bit-bit namin siya kung ano mga kaganapan eh.
Kaya nga.
Kasi, ano, ewan ko, siguro lang, pabor siyang bata.
Oo. Hindi kasi palaaway yung batang to, sa itsura pa hindi palaaway. Oo. Maano siya, friendly siya.
Paglalabas na lang, "Bye-bye, Mickael, bye-bye." Lahat na sila
Oo. Ah, friendly talaga siya, friendly. Oo. Oh, sige po.
Tsaka Mr. Teacher yung
Oh. Ayun po siya, kapangga, oh. Di ba, ang pogi ng bata. Salamat. At dito muna magtatapos.
Dati observe tayo noon, di ba? Siya
Yun yung sinabi niya.
Dito yung magtatapos yung video natin.
Ngayon, teacher mo na. Yan.